Akala natin basta prutas, laging mabuti sa katawan. Pero alam mo ba na may ilang prutas na dapat iwasan ng mga seniors dahil sa epekto nito sa blood sugar, digestion, at kidneys? Ito ay maaaring magdulot ng mga hindi kanais-nais na pinsala sa kalusugan na pwedeng makaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay at ng kalusugan. Ang mga nakatatandang tao na higit sa animnapu't lima ay maaaring makaharap ng iba't ibang isyu sa kanilang pagtunaw, tulad ng constipation, diarrhea, GERD, acid reflux, at diverticulitis. Maaari rin silang makaranas ng hirap sa pagsipsip ng mga nutrisyon at mas mataas na sensitivity sa mga gamot. Kadalasan, ang mga ganitong problema ay resulta ng natural na pagbabago sa kanilang sistema ng pagtunaw, kakulangan sa galaw, at paggamit ng mga medikal na paggamot. Ito ang mga dahilan kung bakit kailangan ng mga pagbabago sa kanilang dieta. Sa video na ito, ituturo ko ang tatlong prutas na akala mo'y healthy, pero posibleng makasama para sa mga may edad animnapu pataas, at bakit hindi ito dapat abusuhin. Ipapaliwanag din namin kung bakit mayroon tayong mga babalang ganito. Panoorin ng buo dahil ang number two sa listahan ay sobrang karaniwan sa almusal ng Pilipino, at baka ito ang dahilan ng iyong pananakit ng kasukasuan. Mahalaga po ang inyong mga karanasan at mainam po na ibahagi nyo sa pamamagitan ng komento sa ibaba. Kung bago ka pa lang sa aming channel, mangyaring pidutin ng like at mag-subscribe ka na rin, nang sa ganoon ikaw ay updated sa mga bagong post namin. Una, pineapple, mataas sa asukal at acid. Masarap at mukhang refreshing, pero sobrang taas ng fructose at acidity, na maaaring maging sanhi ng mga problema sa tiyan para sa ilang tao, kaya't dapat itong kainin ng may kaakibat na pag-iingat. Pwedeng magdulot ng acid reflux, na nagiging sanhi ng hindi komportableng pakiramdam sa tiyan at pabalik na daloy ng asido mula sa tiyan patungo sa esophagus. Ito ay nagiging sanhi ng heartburn o pangangati sa dibdib at lalamunan. Nagiging mas masakit ito lalo na pagkatapos kumain o kapag nakahiga, at maaaring magdulot ng matinding hindi pagkakaaliw at pagkaabala sa araw-araw na gawain. Biglaang pagtaas ng blood sugar, na maaaring magdulot ng pagkabingi o labis na pagkagutom pagkatapos kumain, na nagreresulta sa hindi komportableng pakiramdam at maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa kalusugan kung hindi ito maayos na matatanggal o makokontrol sa pamamagitan ng wastong dieta at regular na ehersisyo. Irritation sa tiyan, lalo na kung may GERD, na maaaring lumala at magdulot ng mga komplikasyon tulad ng esophagitis o maging ulcer, kung hindi maagapan at maaga ang magamot ang mga sintomas. Kung kayo ay nakakaranas ng hindi magandang pakiramdam pagkatapos kumain ng pinya ay mas mabuting iba na lang ang piliin ninyo.
Kapag tumatanda tayo, nagbabago ang patuno natin sa mga pagkain. Isa pa, ang pinya ay mataas ang acidity. Ang mga seniors na may diabetes o ulcer ay pinag-iingat sa pagkain ng pineapple. Alternative, papaya mas banayad sa tiyan at mababa ang glycemic index, na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa mga taong may sensitivity sa tiyan at mga nagnanais na kontrolin ang kanilang asukal sa dugo. Ang papaya ay mayaman din sa mga bitamina tulad ng bitamina C at folate, na nagpapalakas ng immune system at nakakatulong sa pagbuo ng mga red blood cells. Bukod dito, ang fiber content nito ay nakakatulong sa maayos na pagtunaw ng pagkain, kaya't nakakatulong ito sa pangkalahatang kalusugan ng digestive system. Kung nagustuhan mo ang video namin, mangyaring i-comment ang isa, o zero kung may pag-aalinlangan ka. Tuloy po tayo. Pangalawa, grapes, natural pero high sugar. Mabilis kainin, pero mabilis ding magpataas ang blood sugar dahil mabilis ito tunawin na nagiging sanhi ng biglaang pagtaas ng insulin level sa katawan, kaya't mainam na maging maingat sa mga pagkain ganito na kadalasang nagiging sanhi ng labis na pagkagutom o pagnanais na kumain muli. May taglay na resveratrol, pero sa sobrang tamis, nagdudulot ito ng biglaang pagtaas ng blood sugar, na maaaring magdulot ng mabilis na pagtaas at pagbaba ng enerhiya, na nagreresulta sa hindi komportableng pakiramdam at kawalang kasiyahan sa pang-araw-araw na mga gawain. Pagtaas ng timbang, na maaaring magresulta sa iba pang problema sa kalusugan kung hindi maiiwasan, tulad ng pagtaas ng panganib sa mga sakit sa puso, diabetes, at mga isyu sa respiratoryo, na nagiging sanhi ng kakulangan sa ginhawa at pagbabago sa kalidad ng buhay. Mas malakas ang cravings, na nagiging sanhi ng pagnanais sa iba pang matatamis na pagkain, tulad ng tsokolate, candy, at iba pang uri ng dessert, na nagdudulot ng mas mataas na posibilidad na kumain ng mga junk food na hindi nakabubuti sa kalusugan. Kung hindi ka makatiis dahil paborito mo ito, kumain ng kunti lang para maiwasan ang mga nabanggit na negatibong epekto. Alternative, saging, saging na saba, may potassium at mas controlled ang sugar content, kaya naman ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga naghahanap ng mas malusog na pagkain. Ang mga saging na ito ay hindi lamang puno ng mga sustansya, kundi nagdadala rin ng natural na tamis na maaaring pumalit sa mga mas mataas na asukal na pagkain. Sa katunayan, ang pagdagdag ng saging na saba sa iyong dieta ay maaaring makatulong sa pagbabalanse ng iyong glucose levels habang nag-aalok ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan tulad ng pagpapabuti ng kalusugan ng puso at pagsuporta sa maayos na pagtunaw.
Pangatlo, pakwan, marami nga sa tubig, pero delikado sa may kidney issues. Mataas sa potassium, at kapag may chronic kidney disease, C K D, hindi na nai-excrete ng maayos ang sobrang potassium sa katawan, na nagreresulta sa posibilidad ng komplikasyon sa puso at iba pang bahagi ng katawan dahil sa pagtaas ng antas ng potassium sa dugo. Maaari itong magdulot ng panghihina ng kalamnan, na maaaring magdulot ng discomfort at kahirapan sa mga normal na gawain dahil sa kakulangan ng enerhiya at lakas. Ang sobrang potassium ay maaaring magdulot ng irregular heartbeat, na nagreresulta sa hindi pantay-pantay na tibok ng puso o anumang iba pang mga komplikasyon sa cardiovascular na kalusugan. Pwede rin itong magdulot ng karagdagang panganib sa kalusugan ng puso, na nagiging sanhi ng mga komplikasyon gaya ng arrhythmias o hindi regular na tibok ng puso, na kinakailangan ng agarang atensyong medikal upang mapanatili ang kaligtasan ng pasyente. Ito ay maaaring magdulot ng pagkapagod at panghihina ng katawan, na nagiging sanhi ng pag-aalala sa kalusugan, lalo na sa mga tao na may mga kondisyon sa puso o mga problema sa bato. Ang sobrang potassium ay maaaring magdulot ng pagbaba ng enerhiya sa pang-araw-araw na gawain, kaya't mahalaga ang tamang balanse nito sa ating dieta at kalusugan upang maiwasan ang mga posibleng komplikasyon na dulot nito tulad ng panghihina at pagkapagod. Cramping, pwede rin itong magdulot ng pagkakaroon ng cramping o pananakit sa mga kalamnan, na kadalasang nagiging sanhi ng discomfort at limitasyon sa mga pisikal na aktibidad, kaya't mahalaga na maging maingat sa dami ng potassium na ating natutanggap mula sa pagkain at mga supplements. Alternative, mansanas mababa sa potassium, mataas sa fiber. Hindi lahat ng mukhang healthy ay laging ligtas para sa seniors. Sa tamang kaalaman, maiiwasan natin ang mga komplikasyon mula sa pagkain, tulad ng mga allergies o pagkasensitibo sa ilang sangkap na maaaring hindi agad na ipapansin. Mahalaga ang pag-aaral tungkol sa mga superfoods na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa kanilang kalusugan, ngunit dapat ding isaalang-alang ang mga personal na pangangailangan at kondisyon ng kalusugan ng bawat isa. Ang mga matatanda ay dapat makipag-ugnayan sa kanilang mga doktor o nutritionist upang makakuha ng tamang gabay sa pagpili ng masusustansyang pagkain na angkop sa kanilang lifestyle at mga pangangailangan. E-like ang video kung may natutunan ka, mag-subscribe sa Gintong Kalusugan, at e-share ito sa mga kaibigan mong senior o tagapag-alaga para sama-sama tayong maging mas malakas at mas ligtas sa araw-araw. Kita-kits sa susunod na video.